Dapat maundang na ni karon. Mao na nang pinaka-last na kapitan na namatay diri sa amuang probinsya. Di jud mi moundang, no, na dili makuha ang hustisya para kang Kapitan Bukol.
Mariing kinundina ni Governor Yvonne Cagas ng Davao del Sur ang pagpaslang kay Barangay 3 de Mayo Captain Oscar Dodong Bukol, sabay diin na hindi na dapat maulit ang ganitong karahasan sa lalawigan. Sa press conference kahapon, inanunsyo ni Governor Cagas ang 500,000 pesos na pabuya para sa gunman at 500,000 pesos para sa makakapagturo sa mastermind. Habang si Vice President Sara Duterte ay nagdagdag ng 1 million pesos dahilan para umabot sa 2 million pesos ang kabuang reward para sa impormasyon na magtuturo sa mga responsable. Ayon sa gobernadora, personal niyang tututukan ang kaso at nakikipag-ugnayan na ang Kapitolyo sa law enforcement agencies upang mapabilis ang case build-up, protektahan ang iba pang barangay officials at maiwasan ang paglaganap ng takot sa lalawigan. Binigyang diin niya na mabuting tao, may paninindigan at masipag na lingkod bayan si Kap Bukol.
Di po ni siya mahadlok. Actually, kapila na ni siya giingnan na dili mo kumpiyansa kay tungod na na siya death threat, pero Kapitan Bukol is Kapitan Bukol jud.
Tiniyak din niyang lahat ng posibleng lead at ebidensya ay tinututukan ng imbestigasyon. Patuloy namang nananawagan ang Kapitolyo sa publiko na makipagtulungan at magsumite ng impormasyon upang tuluyang maresolba ang kaso.
Tabangi mi mga katawhan sa Davao del Sur na makuha ang hustisya para sa iyaha. Ato ning mahatag sa iyahang pamilya, ilabi na sa iyahang lima ka anak.
Ang tinig ni Governor Yvonne Cagas. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.